Alright, pauwi na kami, mga sugod. Yan ang hirap maglakad sa snow, ang kapal. Oh. Alright. Ang kapal, kapal ng mukha. <laughs> Hey! Wala na, balot na balot na. Ano, na ano yung ano, sasakyan? Pumigay ang sasakyan. Hey! <laughs> Hey! Ah, grabe lalim dito, oh. Par! Parang maganda dito. <laughs> Tara. Ha? Ano? Ang ano? Ah! Humangin pa, par, humangin. Ay, psst, tayo, par, baba pa tayo, aray. Bulas. Uy, tumagilid yung ano, oh. Sakyan. Layo, nalaglag pala yan eh. Grabe, oh. Ayan, tropa. Alright. Shout out. Wala, par, maano, malalim-lalim pa, par, oh. Yan. Grabe yung sasakyan, oh. Siguro dito, malaki, malakas ang ano nito, takbo kasi dumulas. Gunggong ba to? Gunggong? Par, gunggong ba to? Hindi pala to, hindi, walang pangalan eh. Hindi pala gunggong. Yan, oh. Hindi makalabas yung araw. Shout out, shout out! Alright! Dito sa tabi. Nisayo. Good morning, mga people! Hey! Uy, you know? Puti na, humangin, humangin yun dun. Eh, siyempre, nagtsinilas ka eh. Yan. Pang ano natin sa YouTube ba? Baka kumita tayo. Uy! Buti na malapit pa na dulas, las, las. Uy, sana yung camera ko doon. Ayun. Mayroon na tagahila dito. Hindi to na ano, hindi nahagisan ng pampatunaw. Hindi siguro kaya ba, no? Oo.
Ito mo na yung ilog, oh. Hindi ka na matakpan. Ang ganda tignan ng ilog, oh.
Oh. Yan. Shout out kay John John.
Shout out sa inyo, ilog.
Pang ano naman, John John, first time mo nitong mga ganitong kakapal, John John. Alright, John John, the first time. Yuy, dito mga ano, kita mo yun naman lalim na ano ni Paro. Si Par ang bida ngayon sa aking video.
Sabi naman yan, oh. Par. <laughs> Hey! Sasakyan kasi! Maganda na sana doon eh. Puta. <laughs> My goodness, people! Oh. Hirap-hirapan masakyan, oh. Sakang, si Sakang. Buhatin mo na lang yan. Wala si Dagol, late na si Dagol, late na. Patang ina, nagbasa ang medyas. Par, hinatak, par, kasi hindi naka ano, hindi nakadiretso. Hinatak yung sasakyan. Si Madulas, oh, yung kakalbo, oh. Oh, uy! Natumba ba? Umalis ka dyan, baka umatras.
Tulak natin.
Umalis ka muna dyan, baka ano, bumigay yung ano. Pero, oh, sabi ko sa'yo, umalis ka dyan eh, kasi madulas. Par, umalis ka dyan kasi ano yan. Pare, bilisan mo kasi baka bumalik. Ano par, malamig par.
Bilisan nyo daw.
Hinila, oh. Ah! Insurance. Whew! Sabi oh, ito, yelo na talaga to, yelo na.
Kotse ni ano, nabara na dyan.
Oh.
Yung driver ng Deso.
Hindi na. Hindi na nakatuloy eh. Yan oh. Ay. Picture, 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 picture. Dapat yon inalala eh, pag atras, atras din ang ano, makina. Gunggong yung ano eh. Sige, sige. Sige, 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 sige. Paran, picture, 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 picture. Picture, picture. Picture, picture, picture. Oh, wala na, pangit na yung ano para nalaglag na yun sa mga dahon ba ng mga puno. Alright. Yan. Alright, picture, picture, picture. Hops. Yan, sasakyan, baka dumulas, dumulas. Hey, sasakyan. Sasakyan. Yee! Grabe. Ay! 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 Pinaguli. <laughs> Grabe. Hindi na nakapasok yung sasakyan. Nabara. Oh! Woohoo! <laughs> Grabe si Dagol. <laughs> Yee!
Ano sila doon sa picture picture nila, picture picture. Hi. Kahit anong tulak ng ano to, hindi na makaya magtulak ng forklift. Sa kapal oh. Tamo yan, ilang kailangan ito, tapos mamaya babagsak uli yung snow. Basa na yung aking ano. Alright. Hello. <laughs> Pare, pasa mo sa akin yan ang mana. May nag-ano dito, may naglinis dito. Naglinis si Pangki Boy, si Pangki Boy. Si Pangki Boy, nag-ano ng ano, snow. Oo. Ay. Ay, no good. Anjo, anjo. Ay. Tamo naman yan, oh. Wala, tigil ang production.
그거 난 다음에 옆에 뒤에 돌리지 말고.
Ah! Tara din. Oh, kachi, kachi. <laughs> Ah! Bro, ni Pangki, oh. Bulusin yung bulusin. Nahirapan, oh. La, la na. Alright. Susunod ulit naman mga sugod. Mamaya na naman. Kasi tayo ay maano na naman. Matutulog pa.